Tingin ko kung ano ang nasa ilalim ng iyong cloche. Oh, may corn dog si Mia. Ayos! Ano kaya ang kay Jane? Sige, buksan mo na ang iyong cloches, Jane. Wow! Buto ng aso yan! Jane, hindi ko alam na aso ka pala sa puso. Oo nga, madali lang. Ngayon susubukan ko ang corn dog na may tsokolate. Wow, mukhang napaka-appetizing nito. Wow, masarap at ang haba ng stretch ng keso. Nakain ko na ang isang corn dog. Oras na para sa pangalawa. At pangatlo, kakainin kita rin. Oo, ang sarap mo. Lumalabas na bagay palang keso at tsokolate. James, pwede ka nang magpatuloy. Tapos na ako. Halika na. Oo nga, sa totoo lang ayaw ko yata. Ang buto ng aso na ito ay mukhang walang lasa. Oo, sa tingin ko, kahit tsokolate ay hindi makakatulong sa'yo. Pero sulit pa rin subukan.
Kadiri.
Napakahirap, hindi ko makagat.
Sa akin!
Tama yan.
Ano? Hindi.
Molly, punta ka sa...
Oh, ang cute mo. Gusto mo ba itong buto? Kaya mo itong kainin, di ba?
Ano? Ano? Oh, heto na, sweetie. Ang cute mo naman. Naghihintay kami ng bagong sweet.
Beep! Kuhanin ang ikaapat.
Buksan muna natin si Jean sa pagkakataong ito. Ano ang gusto mo?
Salamat sa panonood.
Oh, Pocky Sticks.
Kita tayo sa susunod.
Sobrang liwanag. Mia, buksan mo ang iyong plush. Hindi na kami makapaghintay na malaman kung ano ang nasa ilalim. Oh, ito ba ay celery?
Paano ito nagsimula?
Ako muna ang magsisimula. May masarap akong stick dito. Tingnan mo kung paano ko ito gawin. Ganyan lang. Ang sarap!
Ang sarap nito.
Oh, ang galing! Oh, alam ko. At susubukan ko pa ang iba nito. Pero gamit ito.
Chocolate. Sigurado akong napakasarap. Oh, ang sarap. Gusto ko ito.
Ang sarap. Nakaisip ako ng magandang ideya. Hihiram ako ng ilang chopsticks. Oh, hindi! Akin lahat ito. Hindi ako magbabahagi. Kulang pa nga ito para sa akin. Gusto kong kainin lahat ito. Panahon na para isawsaw lahat ng mga sticks sa tsokolate. Ang dami.
Marami sa kanila. Ang ganda mo. Fully covered ng tsokolate, ah. Gusto ko nang kainin lahat ngayon. Napakasarap nila. Tapos na ako. Tria, ikaw na ngayon. Tara na.
Marco!
Tama. Ang celery na ito ay mukhang...
Kakilakilabot.
Paano ko makukuha ito?
Malaki ito na parang tsokolate.
Sige.
Simulan natin sa dahon. Aw, mukhang kakilakilabot din ang apoy dito. At ang tsokolate ay basta, malusog.
Meow.
Hindi tinatabunan ng tsokolate ang lasa ng kinchay. Kailangan kong tipunin ang lahat ng lakas ko para kainin ang lahat ng mabilis.
Parang pulis ako.
Alam mo,
Kahit damuhan. Kaunting tsokolate o...
Tama siya ngayon. Oh, may natira pang mga piraso. Hindi pa ba ako tapos?
Oh, ang huling piraso. Handa na. Nako, parang masama ang pakiramdam ko bigla.
Salamat.
Ayos ang ginagawa mo, Mia.
Ano ang meron ka ngayon? Binubuksan ang mga cloche. Oh, masayang pagkain mula sa McDonald's. Astig. Ikaw naman, Mia?
Kadiri, Carl!
Grabe, parang nakakasuya. Simulan natin kay Jane. Sigurado akong may masarap siya. Ngayon, gagawa ako ng review ng aking Happy Meal. Maraming kasama itong treats. Meron ding magandang makatas na burger dito. Oh, ang sarap! Tingnan mo yan. Mahusay. At meron akong ilang french fries. Masarap. May iba pang bagay dyan.
Ito ang interesado kami sa.
Wow! Ano yan? Isang ice cream. Oh, ang astig! Lahat mukhang masarap. Dapat siguro subukan ko muna ang burger. Mukhang nakakatakam. Oh, tara na. Kailangan mo subukan yan kasama ng tsokolate. Oh, tama. Nakalimutan ko. Pero hindi bagay ang burger at tsokolate. Okay, malapit na akong matapos. Subukan natin ang baka na may tsokolate. Sa tingin ko. Talagang masarap ito. Gusto ko ito. Kahanga-hanga. Susunod ay mga french fries. Isasawsaw ko sila sa tsokolate at tingnan kung mas masarap pa sila kaysa sa burger at tsokolate. Aalamin natin ngayon. Wow, talagang masarap. Gustong-gusto ko to. Ngayon, oras na para sa pagbabahagi sa palagay ko. Oh, salamat. Ang bait mo naman. Oh, ito ay talaga kamangha-mangha.
Ayoko isawsaw ang isang patatas ng paisa-isa. Isasawsaw ko ito lahat.
Uy, tingnan mo. Takpan mo ng lubusan ng tsokolate yan. Wow! Mukhang kamangha-mangha. At super masarap ito. Bakit hindi nagsisilbi ang McDonald's ng patatas na may tsokolate? Kailangan sabihin sa kanila na ito'y masarap na ideya. Oo, naiintindihan ko. Napakabango na nito. Teka, meron din akong ice cream. Narito ito, talagang talo at realistiko ang sarap. Ngayon ay susuriin natin ang lasa kasama ang tsokolate. O ito'y... Pagkatapos ng lahat, ang pagkain ng ice cream cone sa huli ang pinakamabisang solusyon. Mia, ikaw na. Tapos na ako. Tara, tuloy mo. Ano? Oh, tingnan mo. Nakalimutan ko na ito.
Pero ayoko. Sige.
Sige, sige. Kailangan ko pa ring subukan. Siguro magiging mas mabuti ito kung may tsokolate. Sana mas mabuti kahit kaunti.
Oh, hindi. Nakakasuka ang lasa. Kailangan pa ng mas maraming chocolate beer. Oh, hindi.
Ang hirap ko ngang tingnan sila.
Oo, grabe. Nakakadiri talaga.
Naku, pero nagawa ko. Masaya ako para sa sarili ko pero hindi masaya ang tiyan ko dahil sa hapunang iyon. Oop! Pasensya na, Jane. Totoo bang sobrang lakas ng amoy nito? Oops, hindi na ako makapaghintay malaman kung ano ang nasa ilalim ng mga hood ninyo, mga babae. Oh, Jane, matamis na singsing na lollipop ito. Oh, ang galing. Tumingin ka dyan. Ang iyong kamay ay kumikinang. Alam ko. Gustong-gusto ko to. Ano sa tingin mo? Hindi ba maganda? Dapat sila isawsaw sa tsokolate kaagad.
Nako, ang sarap ng lollipop na may tsokolate.
Oh, masarap! Bawat isa ng magkahiwalay.
Lalo na kung isang beses mong dinilaan.
Alamin natin kung ano ang meron ako. Oh, may Cheetos ako. Maanghang lang sila. Gustong-gusto ko ang Cheetos, pero hindi ang maanghang. Kailangan kong tikman ang Cheetos.
At basahin ang pagka-sharp.
Eh, hindi naman matalim. Sa tingin ko, sulit subukan ng marami ng sabay-sabay. Isaksak natin sila sa stick at isawsaw ang lahat sa tsokolate. Oh, mukhang masarap ang mga Cheetos na ito sa tsokolate. Tingnan mo yan. Subukan natin. Oh, masarap. Kailangan kainin ang lahat. Lahat. Oh, ito na ang anghang. Ah, sa tingin ko kaya ko ito. Oh, hindi. Hindi ako makagalaw. Jane, napaka-cute pala. Hindi ko na kaya.
Oh, hindi! Tumigil ka! Hindi! Ako'y...
Grabe, napuno ako ng uling. Ay, naku! Nasusunog pa rin ito. Kailangan natin itong banlawan ng tsokolate. Handa na kami.
Tulong tingnan o tapos at ngayon? Malapit na ako
Bubuksan niya ang cloche ng sabay. Magaling! Oh, pakwan. Magaling, Mia. At...
Paano naman ikaw, Jane? Naku! Sagot ko lamang na broccoli. Yak, nakakakilabot.
Simulan natin Jane.
Suriin, repolyo.
Tina,
Sige.
Siya na may tsokolate.
gusto ko nang may matikman kasama niyan.
At nakakadiri. Nakakabagot. Kumuha tayo ng maliit na piraso gamit ang kutsara. At kahit ang jelly ay kahila-hilakbot, sana ang jelly na may tsokolate ay maging hindi gaanong kahila-hilakbot.
Oh, kailangan ko pa ng marami.
Chocolate.
Nakakadiri. Tolerable ito kapag may tsokolate. Pero hindi pa rin perpekto. Sige, dagdagan pa ng tsokolate siguro. May ilang piraso pa. Kadiri. Ikaw ang pinakamasamang piraso ng...
May broccoli pa? Hindi.
Ay, hindi. Kailangan natin ng mas maraming tsokolate dito. Okay, kaunti pa. At nakakadiri ito. Hindi ko ito nagustuhan kahit kaunti. Yehey! Sa wakas matitikman ko na ang pakwan na may tsokolate. Isawsaw natin sa tsokolate. Mas mabuting subukan na agad.
Ang sarap! Gusto ko pa ng marami!
Kailangan ko ng mas maraming tsokolate. Masarap. Ang sarap. Gustong-gusto ko ito.
Sige.
Oh, dalawang piraso na, pangatlo na, at dalawa pa ang natitira.
Gusto ko ang pakwan na may tsokolate.
Isa itong obra maestra.
Okay. Pero hindi ko iniisip ang tungkol sa mga buto na lumalabas. Hinto na!
Paparating sila.
Hinto na ang pag-aaway!
Sumama ka sa akin, hello. Mia? Ano? Paumanhin.
Pero napakasaya nito.
Magbukas pa tayo ng ilang cloches. Mas maraming papel na gunting at kayo ang magpasya.
At ako muna.
Ooh, cornflakes. Ayos! At may raw eggs ako. Oh, hindi kay bangungot naman. Pero ako ang pinakaswerteng lahat. Ngayon, subukan natin ang cornflakes. Oh, ang sarap tignan. Sigurado akong perpekto sila pag may tsokolate. Oh, cereal ito. Wala akong gatas. Pero magkakaroon ako ng ibang ulam. Cornflakes na may tsokolate sa halip na gatas. Napakagandang ideya, di ba? Dapat talagang masarap ito. Wow, ang astig nito. Oh, subukan natin.
Ikaw.
Talagang masarap ito. Ting, kailangan mo talagang subukan ito balang araw. Handa na akong dumila ng plato dito. Mabuti pa rin. Mabuti pa rin. Mayroon ba akong hilaw na itlog? Paano ito kakainin kasama ng tsokolate? Kung didilaan mo ang tsokolate mula sa itlog. Pero masarap. Pero ano ang mangyayari kung kagatin mo ito? Oo, kaya nang naisip ko. Masarap ito, pero ang pagbasag ay nakakatakot. Nakakadiri. Tingin ko, tapos na ako. Oo. Pwede mo bang ibigay sa akin ang mangkok, Jane? Sige, sir. Salamat. Ngayon babasagin ko na lahat ng itlog sa loob. Perpekto! Isa pa, at lagyan natin ng tsokolate sa loob ng mangkok. Perpekto! Napuno na natin ang mangkok ng tsokolate at ngayon kailangan natin itong haluin gamit ang panghalo. Heto na. Ayos! Perpekto! Subukan natin ngayon. Wow, mas mabuti na. Handa na akong inumin ito ng buo.
Ang sarap! Oh, Mia, ang sarap! Oh, may bigote ako! Oh, salamat! Ang huling mga item ay naiwan. Buksan ang cloches kaagad. Wow! May puppet si Mia! Ang astig! Dapat masubukan ito. Ito ba'y marmalade? Ang astig. Oh, gusto ko na itong subukan kaagad. Ang una kong marmalade na puppet. Oh, isasawsaw ko ito sa tsokolate pagkatapos. Ang sarap! Ano sa'yo, Jane? Oh, may pangalawang paa ako. Ew, ang sama niyan. Okay, ako ang mauuna.
Tingnan mo yan! Tsokolate sa lahat ng marmalade. Durugin mo. Oh, kailangan kong subukan.
Ngayon na.
Ang sarap at malagkit. Gustong-gusto ko ito. Hindi ko kaya.
Tumigil! Ang sarap. Ito'y parang panaginip lang.
Malapit na tayong matapos.
At ito na din. Ikaw na naman. Sigurado ka ba? Ayoko talagang subukan itong pagkain ng manok. Mukhang nakakatakot. Oh, sana ang tsokolate ay magpaganda nito.
Oh, kakilakilabot.
Salamat.
Kailangan ko ba talagang subukan ito? Nakakadiri ito. Ang mga kuko ng paa na ito ay sobrang haba.
Huwag kang gumalaw. Kadiri.
Kahit na hindi ko ito kinakain, naku, nakakadiri itong tingnan. Oh, Jane, mahusay ka, sige lang. Ang natitira na lang ay kainin ang natitirang laman ng mangkok. At tapos na. Ay, dati akong naglalakad sa lupa, tumatakbo, at nangingitlog. Bakit hindi ako hinahabol ng malas?
Salamat.
Oh, may ilang piraso pa.
Hindi.
Ay,
Nakuha mo.
Hindi ko kaya.
hindi ko kaya.
Sino ang pinapakain ng taong ito?
Oh, sige, sa tingin ko.
Heto na. Narito na ang iyong padala. Huh, salamat. Ngayon tingnan natin kung ano ang nilagay nila sa aking kahon. Ang pink na mop. Mahusay. Babagay ito sa akin para sa maglamorous na pagtanggal ng sapot sa paborito kong bahay. Ew, anong laking gagamba? Kung sana hindi lumabas ang uban sa ganitong takot. Oh! Oh! Anong ginawa mo, Kim? Oh, hindi. Huh! Astig! Ang vacuum cleaner ko ang tumulong sa akin. Linisin natin ang lahat ng sapot ng gagamba. At ano ang nilagay para sa akin? Oh, mga goma na guwantes. Astig! Ngayon tatanggalin na natin ang lahat ng basura mula sa hinaharap na bahay pangarap. Ibaba ang sapot. Mahusay. Ah, mahusay na trabaho, Kim. Ano? Oh, oo, alam ko na ako ay... Wow, bagay na bagay sa akin ang pink na carpet na ito. Pero kailangan ko ito para sa palitada ng bahay. Kaya heto ang stapler at uumpisahan natin sa bubong. Magpapatuloy sa mga dingding. Huwag kalimutang gumawa ng butas para sa bintana. Oh, perpekto. Idagdag natin ang umiikot na puso na ito. Sa tingin ko bagay sa akin ang kulay na ito. Kailangan ko ng gunting at hindi para sa buhok ko.
Kailangan ko ito para sa bubong ng carpet ko. Ah, gupitin lang natin ng kaunti dito at perpekto na. Oo. Mukha itong katawa-tawa. Oh, tingnan mo ang mga kahon ng Pringles. Alam ko na ang gagawin ko. Alam ko na may dahilan kung bakit kumakain ako ng Pringles buong buhay ko at nangongolekta ng mga lata na ito. Kailangan ko sila sa sandaling ito. Ilang Haribo marmalades sa mga bintana at Oreos naman sa bubong. Perfecto! Ang maliit na bandila dito. Ataray! Mia, halika na. Maging mas maingat. Sige. Oh, patawad. Nagpapabalon ako. Ang mga dilaw na bola na ito ay perpekto para sa pagdisenyo ng bago kong bahay. Kailangan ko lang palubuhin lahat ng mga balon na ito at siguro ay sapat na ito para sa bahay. Ah, malapit na akong matapos. Oh, ang huli na. Ah, Mia, ayos ka lang ba? Ayos lang ako. Ayos! Mas gusto kong lagyan ng dekorasyon ang bahay ngayon. Magsimula tayo sa ibaba at umakyat pataas.
Ang mga dilaw na bola na ito ay nagpapaalala sa akin ng mahahabang sausage. Ilagay natin ito sa itaas at tapos na tayo. Astig!
Ang mga saging ay napakasarap, pero kailangan ko pa. Sige, maghukay ng butas. Ilagay ang balat ng saging sa loob. Ayos! Ngayon diligan na ang lahat at maghintay. Wow! Wow! Ang astig na puno! Huray! Tingnan mo ang napalago ko. At narito ang ilan sa mga paborito kong saging. Ah, dito ako tiyak na magpapaaraw. Perpekto. Ngayon makakapagpahinga na ako. Oh, mga saging! Sa tingin ko hindi mamasamain ng kapitbahay kung kumuha ako ng dalawa. Ha? Anong ginagawa mo dito, Dan? Hindi. Mga saging ko to. Sige. Fine. Kailangan natin agad na mag-isip ng magagawa natin sa bakuran. Ah, tama. Meron akong makina dito. Kotse. Pero saan ko ito pwedeng ipaikot? Gagawa ako ng karera. Oo. Ilagay natin ito dito at tara na. Ang saya! Perfecto! Ayos lang. Ang mga lalaki ay talagang magkakamukha. Sige, may mas interesante ako rito. May maliit na set ng mga kasangkapan at parte ng aking duyan. Oh, maglalagay kami ng swing na katulad niyan. Astig akong bihasa sa gawaing kamay. Para ito sa unicorn ko dito. Perfecto! Ngayon, isang maliit na mailbox. Oh, ang cute nito! Wow! May cute na mailbox si Kim. Alam ko na ang gagawin ko ngayon. Pipintahan ko ng pula ang aking mga bulaklak at ilagay ito sa aking mailbox. Alam ko na ang gagawin ko?
Hindi ko kailangan ng mailbox. May naisip ako, kilalanin ang Hippo Dog, siya ang magiging bantay ng aking mga sulat. Hello mga kaibigan. Ako si Postman Sam at narito ang inyong sulat. Napakaliwanag ng mailbox mo, miss. Narito ang iyong sulat. Magandang hapon, Ginoong Dan. May dala rin akong sulat para sa'yo. Sana ito. Ah! Kinagat ako! Kinagat ako! Ay, hindi ko gusto ang mailbox mo. Paalam! Oh, sinong nakatira dito? Pagkain? Kamusta magandang dalaga? Pasensya na. Medyo nakakahiya yun. Well, narito ang iyong sulat, binibini, ng aking universo.
Oh, salamat.
Paalam! Kailangan ko nang umalis. Paalam! Hindi ko alam kung bakit. Pero hindi na ako natutuwa sa mga kotse. Ah, tama. Wala pa akong nagagawa sa bahay. Kailangan natin gumawa ng dream room sa lalong madaling panahon. Oh, ang empty dito. Kailangan ko talagang ng cool na bagay dito. Ah, magsisimula ako sa mga dingding. Ang asul na pintura sa aking mga dingding ay babagay ng perpekto. Ngayon, ipipinta ko ang lahat! Naku, gusto ko ang pagpipinta. Ang susunod na gagawin, tama, ang carpet. Ang malambot na mga basang lugar ay siguradong magmumukhang kamangha-mangha sa kwarto ng tunay na lalaki. Matigas na lalaki. At dito ko ilalagay ang mga laruan ko sa pader. Perpekto ito! Narito ang martilyo at ilang plaster. Oh, at isang cool na tao doon. Oh, hagi-wagi, hindi makakasakit, tama? Perpekto! Tingnan mo itong sombrero mula sa Minecraft at itong baboy. Oh, kailangan ko ng bombang to dito. Oh, oh. At magdagdag tayo ng mga modelo para sa hamster. Kilalanin ang aking maliit na hamster, si Pete. Makatitira siya sa akin. Ang upuan ay para sa akin din. At mukhang handa na ang lahat. Astig! Ngayon, maaari kang mag-relax at mag-enjoy kasama ang aking maliit na kaibigan. Nagdadala siya ng swerte sa akin sa mga laro. Mayroon akong totoong kwarto ng pangarap. Ang saya ko! Grabe! Ang astig! Sige! Oh, gusto ko rin ayusin ang kwarto ko. Pero hindi tulad ng kay Dan, syempre. Una, aayusin ko ang manicure ko. Oh, ang mga pink na kuko na yan ay magpapabaliw sa lahat. Uy, bakit ang puting-puti ng mga pader?
Ano?
Hindi pwede yan. Ay, kailangan ng agarang pink na puso. Pinturahan natin ang mga puso. Ah, perfecto, di ba?
Oh.
Ikaw rin.
Ayos.
Oh, ang perpektong pink na kwarto ko. Pero ang sahig, hindi pa ito pink. Lagyan natin ng alpombra. Ilang ulap sa mga dingding. Ilang labi bilang ilaw. Oh, mahusay! Ito ay isang pink na giraffe na may napakahabang mga braso. Ilagay natin siya dito. Ngayon, ang orihinal kong pagpipinta doon. Mahusay! Ang mesa na ito ay magiging maganda dito.
Wala akong mapaglagyan ng mga gamit ko. Tama ba? Kailangan ko pa ng iba. At narito ang isang magandang mesa na may salamin para maging maganda ako araw-araw. Oh, kailangan bang i-update ang makeup, tama? Napakaganda ko! Ang buhok ko ang pinakalambot at ang magandang pabango ang susi sa tagumpay. Tingnan mo ang kwarto ko! Perpekto! At narito ang pusa ko, ang pinakamagandang pusa kailanman.
Sige, sige, sige.
Ang mga puting pader na ito ay nagpapalungkot sa akin. Kailangan nating ayusin ang lahat ng maagap. Mayroon na akong magandang ideya. Upang magsimula, pipinturahan natin ang mga pader ng dilaw upang ito'y maging mas maliwanag at positibo. Ibuho ang pintura at dalhin ito gamit ang roller. Gustong-gusto kong magpinta ng pader. Ngayon, iguguhit ko ang araw.
Tingnan mo, ang dali lang! Ilang sinag nito, ganyan lamang.
Magaling! Pinturahan ka rin natin. Perpekto! Dilaw na lahat ng dingding.
Ayos.
Pero tingnan mo ang sahig. Kailangan pa ng buhangin. Para akong nasa tabing dagat. Ang galing! Dagdagan pa natin. Perpekto! Ngayon, kailangan ko ng mga cool na poster dito at doon. Ay, Ducky! Oh, tingnan mo ang mesa na ito. Ilalagay ko dito lahat ng aking dilaw na laruan. Oh, ang lambot at ganda. Dito mismo. Ngayon, kakailanganin ko ng mesa. Wow! At magiging dilaw din ito.
Oh, tingnan mo ang bagay na ito. Pakiramdam ko parang nasa beach na ako.
Oh.
Perfecto! Ang ukulele ko para makakanta ko ng mga awitin ko. Ilagay natin ito dyan. Ilang garland. Perfecto! At isang litrato ng cute kong maliit na aso. Gustong-gusto ko ang mga corgi.
Halika dito, aking munting bata. Oh, ang cute mo. Kumanta ka kasama ko. Halika, sabayan mo ako. Isulat sa mga komento kung alin ang pinakagusto mo.